Okay na ba? Ayan. <laughs> Hi, Shikay and Shen. Ayan, huwag na kayo malungkot kung di ko nabati si Sir, ang ating tatay, lahat. For sure naman ay makakasama si Sir sa ano. Hindi ko man siya nabati sa I Want, yun ay online eh. Pero dun sa ASAP mismo, for sure naman ay magkakaslot si Sir. Ano, Sir? <laughs> So ayan, sa inyo pong lahat, sa inyong dalawa, and sa inyo po, sir, gusto ko po kayong pasalamatan sa ginawa niyo pong pagmamahal and pagsuporta niyo po sa journey ko po sa The Voice and sa pag-abot ko po ng mga pangarap since bata pa lang po ako, and ngayon naman po ay talagang sinubaybayan niyo po ako sa pag-abot ko ng aking mga pangarap hanggang sa isa po sa mga pangarap ko nga po ay naabot ko, at yun po ay maging grand finalist po ng The Voice Teens. Kaya po sa inyo po, Shekinah and Shen, sa inyo maraming maraming salamat, especially sa inyong wonderful dad and also my dad also na din po, si Dee Jey Gener. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. And once again po, ako po si Steph Lacuata from The Voice Teens Philippines Grand Finalist. Kaya sir, huwag na kayo malungkot. See you sa ASAP. <laughs>